Hello everyone! Ang inday nyo na naman ay nandito. Pinasyalan ko ang Buddha dito sa Hong Kong, Ngongping360. Unang pasyal ko dito way back 2011, sa parang ganon. Ito siya ngayon. Wala namang pinagbago. Talagang ancient talaga ang lugar na to. Ang ganda-ganda pa rin. Nami-maintain nila ang kagandahan. Pero ito, ang ganda-ganda rin ng views from the top. Nakikita mo siya. Ang dami-dami talagang namamasyal dito. Medyo malamig yung lugar nung time na nandito ako. Ayan, foggy pa siya. At ang ganda-ganda rin ng mga trees. Tapos ito nga, inikot ko siya. Papakita ko lang sa inyo. Ito, ang ganda-ganda rin talaga siya. Nakakamangha. Napakataas. Mas mataas pa ito kesa sa Lourdes Grotto na inaakyat sa Baguio, sa Pilipinas. Tingnan mo siya, oh. Ang cute-cute ng bulaklak. Ayan ang ate nyo, hinawakan pa, oh. Ang inday talaga, pakialamera, ano. Nag-iisa kasi siya dyan. Ayan, natuwa lang ako kasi nag-survive siya kahit mag-isa. So, ito, ganda-ganda nga dito. Palakad-lakad lang ang inday. Pag may day off kasi, ayan, gala lang din paminsan-minsan. Sana i-bless ako lagi ni Buddha. Thank you, Lord. At nakarating na naman ako dito. Ito nga, ang ganda-ganda ng kalikasan, ng kabundukan. Nakaka-relax talaga. Ayan, lipad-lipad ng aking buhok dyan. Pasensya na wala akong panali. Ang tali ko yata nasa kamay pa. Kaya eto siya. Salamat naman sa nag-video daw. <laughs> Mga kasama ko dyan. Nasa likod-likod lang muna sila kasi nagmo-moment ako. So, ito na nga. Pakipakita ko lang sa inyo para lang tayong nasa Baguio yung background. Dahil sa mga kabundukan, mga puno. Pero ang weather dito, para ding Baguio, malamig din siya kasi mataas nga siya. So, inakyat-akyat ko yan para lang marating dito sa view na to. Hiningal-hingal pa nga ako dyan. So, ito, maraming mga turista. Ang daming Pilipino. Ayan, pagbaba namin, ito naman ang nakita namin, may baka. Ayan, nilalapitan nila yan. So, ayan lang. Wala namang bago sa akin. Lumaki akong sa mga nakakakita ng mga maraming baka sa probinsya. So, parang wala lang. Binidyo ko na lang din. Ayan, parang gusto pa siyang sipain ni kuya. Oo, tabi ka na dyan, kuya. <laughs> Ayan, ang bait naman ng baka siya. Hindi siya nagre-react ng ano, nagalit. So, friendly na rin siya. Na-train na rin siya sa maraming tao. So, ewan ko ba bakit baka napagtripan ng mga to. So, panoorin na lang natin. Kasi kasama na yan sa attraction nila dito as a foreign country kasi. 'Di ba? Parang ang hirap sa kanila, sa mga foreigner, makakita ng mga ganyan kung hindi ka nakatira sa probinsya. So, ayan.